Oh, may butarit na kagad.
So magandang araw guys. Eto na naman kami sa Bukatot. Ayan si Boss Jun, Master Jun, Paring Jun. Ayan.
Ah. Ayan na.
Ayan na po, nasa pusod na. Inaangat na.
Ayan na.
Oh, par ayun, akala ko wala na naman.
Oo, oh, oo.
Puro butarit guys oh.
Butarit.
Hmm. Sarap palundagin na yan.
Butarit sa kaliwalo. Ayan o.
Ayan guys oh. Tatlo.
Oh.
<laughs> Guys, eto na kami sa sapa. Dragon Bobo naman. Dragon Bobo pa rin pala. Hmm, sana may huli. May huli yan. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Kahit nasa Hagonoy tayo.
Yo.
Oh.
Yo.
Ayun oh.
Parang may maano, pumupusag eh. Oh.
Oh, meron oh.
Oh. Oh, bulig oh.
Bulig. Halanganin bulig.
Hmm. Butar eh.
Pwede na yan.
Bundaki.
Malaki na yan.
Sabi.
Ayan, tupad po yan, tupad. Kasipag na tao. Sa gabi la pahinga, may session pa. <laughs> Guys, ayan, sa kabilang pusod naman. Tingnan natin kung may laman.
Yo.
Na, yun, meron.
Meron. Yo. Oh.
Ah, ano yun?
Liwalo. Ay.
Isang piraso, may tala.
Gurami.
Isang piraso lang guys. Dito naman tayo sa kabila. Guys, screen naman tayo. Ayan. Wala nga. Isa. Tatlo yan, magkakatabi. Oh, isang arroyo. Ah, tabi mo na matanggal yung dumi. Makakalat. Meron pangatlo.
Saan nagkaagos yan?
Pangatlo guys. Oh, lugi sa sapa.
Wala pero yo.
Wala pa ba? Hayaan mo na siya. Guys, cream malaki. Ano kaya yan oh? Kadiri niya pare.
Parang may pumupasag agad doon.
Oo nga.
Matingnan nga, makakuha na.
Mayangot.
Ano?
Hmm.
Sabaw ba ba yan?
Hindi natin alam.
Lumo to.
Kadiri. Kadirts, dirts. Oh, ayan na guys, sinangat na. Mukhang wala talaga.
Yan na yung pangati kahapon. <laughs>
Ayan, hindi na rin namin tatanggalin. Pangati pa rin. Ay, tama. Laki nga pala ng ano. Hindi na maahas yan. Bulig.
Huli ka na.
Oo. Kaso ayokong sumuot sa mga lungga. Tinutubig eh. Ah, gaya niya, kababala ng tubig. Saan papunta ka, Oyet?
Doon.
Saan?
Doon na.
Ay, saan galing?
Dito. Dito nag-umpisa. Nakit yung mga umang natin. <laughs> Sumalit ako. Lakas pumusag eh. Kala kay malak. Oh, meron na naman eh.
Ano, huli?
Yung liwalo saka sige ko. Dami ang huli bukas pare. Yung Dragon Bobo natin.
Ngayon, ngayon pa lang, ano?
Tat, nahuli na kagad. Saglit pala, nahipon.
Ba't ganun nga? Bobo.
Nakikilid ano? Naangat to. Baka sa hagos eh. Wala, may tulog. Ito na.
Guys, malaking screen. Daming kalat! Oh.
Puro
Puro kalat, guys, oh. Ayun na.
Dalawa.
Ay, pare, baba mo na dyan. Yangat mo na rin to. Mapagpag ko. Hindi manguhuli yan. Habang pinapandaw may bobo.
Bigat ang kalat.
Kalat pala, ulam na. Ilang kilo na yun.
Tumawag ba?
Naipon kasi ron eh, kalat eh. Pagka permis may agos, di naman ganun kan eh. Yan guys, ah, pangalawang screen na malaki.
Yeah.
Ang huli ka naman ba?
Bigat.
Oh.
Ay, no, ho, ho.
Puro ano yun. Ayan guys, ah, puro ano yung huli namin. Di pare, baba mo na.